Ang paglalakbay patungo sa magandang buhay na inaasam ni Donabel Alama para sa kanyang pamilya ay nauwi sa pait, pagod at pasakit. Apat na buwan matapos sumugal si Donabel para sa magandang kapalaran sa Saudi Arabia, ay dumulog sa aming programa ang kanyang kinakasama na si Elmer Asagra. Ayon kay Elmer, sa halip daw maging katuwang sa gawaing bahay si Donabel, ay ginawa umanong kargador ito ng kanyang amo.
Mga nakaraan po, bihira namin siyang makontak gawa ng kinukuha sa kanila ang cellphone. Sa loob ng isang linggo, pinapagamit sila ng cellphone isang beses, five minutes lang. Kaya oh, nag-aalala kami, bakit hindi namin nakukontak?
Mhm.
Hindi lang gutom at pagod ang tiniis ni Donabel sa kamay ng kanyang amo.
Pinabubuhat sila ng tubig sa galon na malaki, tapos mga kinahon na prutas. Ang isa pa po doon, yung pinaglima sila ng swimming pool
Oo.
Pinaglimas.
na ang gamit, balde.
Mano-mano, partner, yung paglilimas ng swimming pool.
Ang, imagine, ang laki-laki ng swimming pool tapos lilimasin mo na may balde.
Oh, only in Saudi Arabia, partner.
Samantala, sa halip na tulungan si Donabel ng kanyang local recruitment agency, ay kinuha pa nito umano ang natitirang pera para ibili ng tiket pauwi lamang ng Pilipinas.
May plate na daw siya ngayon na pitsa dose. Ang problema po doon, bakit pa kailangan kunin yung perang inilalaan niya para madala sa amin?
Bakit pumayag yung asawa mo sa ganong setup?
Yun daw po ang ginagawa doon sa ano, yun daw po ang kailangan gawin para kaysa nga po mag-produce kami ng pambili namin ay wala naman kami talaga ano.
Mm.
Ibigin, ibinigay na rin po niya.
Dahil sa reklamong ito, ay sinubukan naming kunin ang panig ng kanyang agency, ngunit tumanggi itong magbigay ng anumang pahayag. Kaya naman, agad na dinulog ng aming programa sa tanggapan ng O W A Region five ang sitwasyon ni Donabel.
Pag ang um, na-establish na ang may problema ay ang, emplo- ang employer at ang at fault ay ang employer, obligasyon niya na sagutin ang cost of repatriation ng O F W para kung ano man po yung mga dapat na maibigay sa O F W ay ma- mahabol po natin.
Mm. Ma'am, doon naman sa kwento na yung in-applyan niyang trabaho kasi domestic helper, pero pagdating doon, ginawa siyang kargador at tagalimas ng swimming pool. May violation din ho ba doon?
Opo, isa yun sa mga violation unless otherwise stipulated sa contract na dapat kung ano yung stipulated sa contract at ano yun lang na agreement, yun lang dapat din ang trabaho ni worker. Meron kaming programa for distressed repatriated workers. May livelihood assistance po kami na ibinibigay. May twenty thousand siya na ma- ma-receive po worth sa amin, sa opisina, para sa livelihood package na po.
Ayun.
Makalipas ang ilang araw sa tulong ng O W A Bicol ay tagumpay na nakauwi si Donabel sa Pilipinas. Sa puntong ito ay magkasama ng nakapanayam ng aming programa sina Donabel at Elmer. At dito ay detalyadong isinalaysay muli ni Donabel ang mga pasakit na naranasan niya sa kanyang dating amo.
Ilang timba ba ng tubig ang pinakarga sa iyo nung amo mong Arabo?
Yung swimming pool po nila, pina, pina, pinaalisan ng tubig tapos may tira po siya.
Pinapapuno? Limasan?
Yun ang pinaano sa akin.
So, maliban doon, ano pa yung mga na-experience mong masasaklap doon sa Saudi?
Mga kamag-anak nung amo ko, pinapagawa na mabibigat, ganun. Tapos overwork na, tapos wala pang kain. Pas po ng ano, basta alauna po ako natutulog alas dos.
Ng madaling araw. Anong oras ka nagigising nag-uumpisa magtrabaho?
Alas singko po ng madaling araw.
Alas singko ng umaga?
Ang hirap po, malaki nga yung sweldo pero yung katawan mo naman hindi po kaya yung trabaho dun.
Mm.
Kasi halos lahat pinapatrabaho sa'yo kahit yung pagmimi sa bahay na may mga sira, ikaw pag-aayusin, ganun.
Mm. Uh, so, lahat, all, all
All around.
Dito din isiniwalat ni Donabel na hindi umano nagsabi agad ng totoo ang kanyang agency patungkol sa tunay na kalagayan ng pagtatrabahuhan niya.
lang.
Ang sabi lang po dun, dalawa lang po ang anak.
Trabaho.
Pag, pagdating ko po dun, lima pala.
Ah, dalawa lang ang anak. Mm.
Tapos, di ba sabi po, ano yang ang mga needs mo, kailangan nila, ano, hindi po ako po bumibili ng pagkain ko.
Pero nung ganito na yung sitwasyon, nireport mo ba kaagad yan sa agency mo?
Opo, wala po silang ano.
Aksyon.
Labis naman ang pasasalamat ni Elmer sa programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co at tanggapan ng O W A Bicol.
Ako po ay nagpapasalamat sa, sa O W A, lalo na po sa Tabang Ora Mismo, Ako Bicol. Uh, kung hindi ako lumapit sa kanila, baka siguro matatagalan pa ang pag-uwi ng asawa ko.
Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo.
Ano po?
Tapos po sa O W A na na-rescue po ako na makauwi po agad.
Dahil uh, dumating ka na, hindi ka pa nakakauwi ng bahay, uh, regalo yan sa inyo ni Congressman Zaldy Co at ng programang ito.
Hindi pa po. Maraming salamat po. Thank you po.
Oh, at uh, huwag kayong mag-alala, ihahatid kayo ng aming team.
Sa natanggap na tulong pinansyal mula sa programa ay ibinili ni na Donabel ng pasalubong para sa kanilang mga anak bilang selebrasyon sa kanyang pagbabalik.
Ay, si Iboy! Bebe! Mama! Dito na. Dali na. Sino ko? Huh? Hmm?
Emosyonal ang mag-anak matapos silang magkita-kita muli. Ngiti na may halong pag-iyak. Lungkot na napalitan ng pananabik. At pangungulila na natapos sa isang marahang halik. Sa labis na tuwa, lahat ng pagod at sakit na naramdaman ni Donabel sa Saudi Arabia ay kanya nang nakalimutan. Tila nanumbalik ang kulay sa kanilang tahanan.
Hindi na. Mm. Maraming maraming salamat po sa Tabang Ora Mismo dahil nakauwi po ako ng maayos at ligtas sa aking pamilya.
Bye-bye. Ano man ang hirap na pagdaanan, malayo man o malapit, kung matibay ang pagmamahalan, ay walang distansyang malayo upang maging buo ulit ang pamilyang nagbilang ng araw at gabi upang magkatagpong muli.